Free mountain hiking in Metro Manila, and this time aakyatin natin ang Mount Ortigas. Kailangan ko lang tumawid mula dito sa bus carousel papunta dun sa kabilang street na yon. Pero aakyatin natin ang bundok na to. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya. Nag-bus carousel lang kasi ako kasi mas mabilis. It's time to climb the mountain. Sinasabi nila na, uy, may medyas oh. Naghubad na siya ng medyas. Ah, pag umakyat ka dito, dadaan ka sa may M R T. Ito na yung tuktok kung saan makikita mo lang ay mga commuters. Ditong side na to, mga papunta sa bus carousel. Ditong side na to, naghihintay ng tren, M R T. Kailangan ko pang bumaba para pumunta on the other side. Para sa akin, yung bus carousel, yung isa sa mga magandang developments ng public transport in recent years. Sinasabi ko sa inyo eh, ang Metro Manila ay isang malaking obstacle course. Ginawa talaga yung infrastructure natin para mag-exercise tayo. Dito na tayo ngayon sa northbound. Medyo nakakapawis yun ah. Ito nga pala yung view from the top. Boom. Malapit na tayo sa ating destination. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, follow nyo na ako. Congrats! Nakatawid na tayo! Siguro kung i-rate ko to, six over ten kasi at least may lilim. Pero yun ay dahil kaya kong maglakad. Doon lang tayo galing. Mabilis lang yan kung tatawid mo ng at-grade crossing. Kung ikaw ay buntis, matanda, pilay, P W D, grabe, mahirap yun ah.